Hello guys. Kabaya. Kabaya. Kasi. Pi Faisal ma? Faisal, Pi? Ah. Mm. Guys. Hello guys. Ayos tayo. Thank you guys. Kalas Ramadan. Eid Mubarak, Eid Mubarak. Ay, back to normal naman tayo sunod araw. Kasi last day na pala bukas.
Ito gawa ko araw-araw. Araw-araw laba. Ewan ko bakit ganito yung bunso. Araw-araw ganito. Yung mga pinaggagawa niya kasi araw-araw ganyan kadaming labahan. Hmm, labahan pa yata. Araw-araw, araw-araw. Ganito ang buhay ng isang O F W. Mahirap kumita ng pera. Madali naman gastusin. Ang bilis gastusin, guys, ang pera. Masasahod pa lang, wala na. Lipad ka agad. Hmm. Kung wala sanang binabayaran na motor, may pera na sana tayo, guys. <laughs> Sabi ng amo ko, bakit Diana? Diana kasi tawag sa akin. Bakit Diana? Tuwing sahod mo, lumilipad. Sabi ko, nagkuha ako ng motor ma. Ah, okay. Hindi na uuwi si Diana. <laughs> Hindi na daw uuwi. Ay, naku, Diyos ko. Bakit hindi na pa uwi? Bakit wala ng pera? Grabe. Grabe sila, no? Dapat magpaalam na na magpaalam. Para, kwan. <laughs> Dagdagan ng sahod. <laughs> Ay, naku, swerte. Ang ganyan, ano. Maswerte. Ang ganyan, lagi may dagdag ang sahod mo.
Bakit may violation? Violation pala yan. Restrict lang naman. Hindi ko dyan. Sabi ka na natin. Ano sa'yo? <laughs> Restrict sa Facebook. <laughs> Ay, nako. Monetize na tayo sa ano. Grabe ang tawa, tanawin. Monetize na tayo sa Facebook. Matagal na. <laughs> Pero, di ko alam. Di ko alam guys kung anong nangyayari sa mundo. Di ko alam kung paano yan. Monetize na daw pero ano ba yan? Ay, nako. Sige nga lang pang Facebook, YouTube. Hindi mo marunong kung anong gagawin. Oh, sige lang. Matututo din. Pasasaan at pasasaan. Hindi ka matututo. Try and try. Try your best. I will try. Try Facebook, try YouTube. Okay. Mafi muskila. Sa. No problem. Mafi muskila, mafi muskila. Ah. Kumakain ako ng mismar. Hmm. Mismar, guys. Ay, nahulog yung cellphone ko, guys. Nahulog yung cellphone ko, guys.
Hmm. Pag lumabas ako, sabihin eh. Ano? Tawag doon. Ibang lahi. Ano ka ba? India? Kamukha ko ba India? Pangit ng ilong ko, India. Mga India, matatangos ang ilong. Diba? Eh, ako mukhang ano ba to? <laughs> Hindi ko alam kung anong, anong tawag doon yung ibang lahi pa na isa. Kasi mga ibang lahi, matatangos ang ilong eh. Diba? Ako lang yata ang pang, ano, pango. <laughs> Lahi. Okay na guys. Bye-bye na guys. Alis na kami guys. Bye!